Ay!
Ayan, nandito na po kami ngayon sa Antipolo. Kararating lang namin dito sa kanyang kapatid, dito sa Kingsville, Antipolo. Umalis kami sa Cavite, mga anong oras tayo umalis doon, Nestorlakay?
Alas 8:30.
Medyo traffic ngayon, mag-aalas 12 na, grabe ang traffic ngayon ng ating biyahe. Yung mga dinaanan natin, marami ngayong, syempre marami ngayong namimili, mga dinaanan natin, marami nagbibiyahe ngayon.
Maraming lumalabas, mamasyal.
Andito po kami ngayon magse-celebrate ng ano, simple ano lang, simpleng celebration lang po ng mga pamilya po ni Nestorlakay.
Salo-salo.
Yan, samahan niyo po kami ngayon dito sa aming Antipolo. Yan, dito po, maganda po itong lugar na to eh. Dito po maraming, malamig po ang ano dito, ang klima dito sa Kingsville. Yan, ito, papunta na po tayo, malapit na po tayo sa kanyang kapatid. At mamaya, syempre, ang masarap dito sa ano, sa aming munting selebrasyon, nagluluto kami ng mga ano lang, madali lamang lutuin, mga kagaya ng isa sa pinakapaborito namin, pansit at ang biko ni Ate Seni. Yan. Tapos magluluto rin kami ng pinakbet, chapsuy, igado, at yung niluto namin kahapon, nagluto kami ng sa Cavite ng ano, ng adobong tokwa't baboy, dinala po namin ngayon dito. Yan, ito, dito, hanggang dito na lang po, hanggang dito lang po muna tayo at malapit na tayo sa bahay ng kapatid po niya.